Mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay, mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat. Kumusta naman kayo? Ang ating dalangin palagi na nasa mabuting kalagayan ang lahat. Saan man kayo naroroon, ano man ang ginagawa ninyo, sana maging mabuti kayo sa inyong mga ginagawa. Alam nyo, yan yung misyon nating lahat, na gumawa ng mabuti kahit sa paanong paraan. Amen? Sa muli, maraming salamat sa inyo, sa inyong pakikibahagi ng vlog na ito, sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapatid, sa inyong mga kakilala. Ako na may natutuwa na nakarating ang mga vlog na ito sa kanilang mga wall. Alam nyo, nakakatuwa at nakakataba ng puso na binabasa ko ang inyong mga komento. Sana hindi lang puro amin. Pwede naman kayong magbigay ng inyong mga pagninilay at kung ano man ang inyong gusto na humingi ng payo o ano man, ikinagagalak ko na maglingkod sa inyo. Sana huwag tayong makalimot na magpasalamat at magpuri sa kabutihan ng Panginoon. Yan yung palagi kong sinasabi, napakabuti ng ating Panginoon. Sa araw na ito, mga kaibigan, Septembre 13 na tayo, 2023. Ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 20, versikulo 26. Ano ba ang nilalaman ng ating pagbasa? Dito napapansin natin na si Jesus ay nagsalita sa kanyang mga disipulo upang ipaalam kung sino yung mga mapapalad sa mata ng Panginoon. Para sa akin, kung titingnan natin bilang tao, masasabi natin na tayo ay naging mapalad una sa lahat kung marami tayong pera, malaki ang ating naipon, maganda ang ating bahay, may bago tayong sasakyan, nakapagtapos ang ating mga anak, at mayroon tayong posisyon sa lipunan. Mayroon tayong impluwensya. Magaganda ang ating mga damit, at pagdating sa usapin ng mga material na pangangailangan, mayroon tayo. Kaya bilang tao, directly, yan yung masasabi natin na siya ay mapalad. Oo, tama naman. Lalong-lalo na kung ang pag-unawa natin ng pagiging mapalad ay ang kasiguruhan at ang kalagayan natin bilang tao sa lipunan na ito. Pero sa mata ng Diyos, yung mga taong mapapalad ay yung mga taong mayroong pagpapahalaga sa mga mahihirap. Yung mga mapapalad ay yung mga taong marunong magpakumbaba. Yung mga mapapalad ay yung mga taong mayroong pagmamahal sa kapayapaan. Ang mga taong tumitingin sa kanyang kapwa na pantay sila. Yung mga taong nagdurusa alang-alang sa kabutihan. Yan yung mga mapapalad. Kaya nga sa bandang huli ng ating ebanghelyo ay medyo umiba ang tunada ni Jesus nang sinabi niya na kayong mga mayayaman, natanggap na ninyo ang inyong gantimpala. Huwag kayong magsaya dahil darating ang panahon ay magdusa kayo. Parang nakapangit pakinggan. Pero ito yung mga mayayaman na sinasabi ni Jesus na yung iniisip nila ay yung sarili lang nila na kapakanan. Ito yung mga mayayaman na hindi marunong tumulong sa kanilang kapwa at walang inisip kundi ang magpayaman lamang. Ito yung mga may mga kakayahan sa buhay na ginagamit ang kanilang kakayahan sa kanilang pangangailangan lang at hindi nila nakikita ang pangangailangan ng mga mahihirap ng kanilang kapwa. Kaya mga kapatid, kung nagdurusa man kayo dahil sa kabutihang ginawa niyo, huwag kayong mag-alala. Nasa sa inyo ang Panginoon. Mapapalad kayo. Mapapalad tayong lahat kung tayo ay nilalait dahil sa ginagawa nating kabutihan. Mapalad tayo kung tayo ay minamasama ng iba, kung ang ating hangarin ay ang maipahayag ang katotohanan. Huwag tayong matakot dahil kasama natin ang Panginoon. Sana maging masigasig tayo at maging tapat sa ating tungkulin, ano man ito. Magkaroon tayo ng panindigan na maipahayag ang paghahari ng Panginoon sa ating komunidad. Pagpalain tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa lahat ng mga biyayang iyong ibinigay. Maraming salamat na sa likod ng aming mga pagkukulang, patuloy mo kaming ginagabayan. Turuan mo kaming magpapahalaga sa aming kapwa, na magkaroon kami ng katangian na mapakumbaba at Nakikiramay at nakikiisa alang-alang sa iyong paghahari at alang-alang sa mga kapatid naming nagdurusa sa ngalan ng katotohanan at kabutihan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.